Araw, magandang buhay mga bata. Ako ay magbibigay ng simpleng pagninilay-nilay para sa ikawalong linggo sa karaniwang panahon. Tayo ay magfo-focus lamang sa tinatawag nating pagtatanim, paglago ng ating tanim, at pagbubunga ng ating tanim. Ang pagbasa ay tungkol sa puno na nagbunga ng mabuti at sa puno rin na nagbunga ng masama. Ang ating pagbasa ay lubos na naayon sa ating pang-araw-araw na gawain sa paaralan. We are so busy, no, doing our homeworks, doing our activities in the school, but at the same time, we should never forget our works of mercy and love. Ito'y tinatawag nating pagtatanim. Nagtatanim tayo at ang ating tinanim ay lalago, lalaki at magiging mga puno. At ang puno ay magbubunga ng mabubuting bunga. Ito rin ay pagtatanim. Kung tayo nagtanim ng puno na hindi maganda, ito ay magbubunga din ng mga bunga na hindi magaganda o masasamang bunga. Sa ating pang-araw-araw na gawain, lagi nating isipin ang lahat ng bagay ay ginagawa natin nang naaayon sa kalooban ng Diyos. Pag-aaral, paggawa ng mabuti sa classmates, sa classroom, paggawa ng pagtulong sa ating teacher, sa paglilinis ng room, ng classroom. Itong mga maliliit na bagay na ito ay paglago ng puno at ang puno na yan ay magbubunga din ng mabubuting bunga. Lagi nating alalahanin, lagi nating pagbalik tanawin, balik tanaw ang lahat ng ating nagawa na magaganda. Ito ay magbubunga lagi ng maganda. Huwag nating kalilimutan, nakasalalay sa atin ang paglago ng puno at pagbubunga ng magaganda. Ating pakatandaan sa ating mga kamay, itong lahat ng ito ay mangyayari at ito rin ay naaayon sa kalooban ng Diyos.